Ayan na, inooperahan na si One Eye. <laughs> So, ang grand total ng ating naipon ay meron tayong bubuksan ngayon na importanteng bagay na pinag-ipunan namin for 1 year. Hindi pa December, hindi pa January, pero sinimulan namin to around this time of the year last year, 2024. Ngayon, 2025, bubuksan natin si One Eye. Ito si One Eye. Ito guys, si One Eye. Ting, ting, ting. One Eye lang kasi siya, oh. Oh. So, bubuksan na natin si One Eye. Tingnan natin kung magkano ang inabot ni One Eye sa loob ng isang taon. At ito na, bubuksan na natin. Ayan na, inooperahan na si One Eye. <laughs> C-section. Cesarean. <laughs> So, 1 year po siya inipon. Halong barya, halong papel, kung ano-ano pa. Pero yung mga bagong coins lang. Tingnan natin kung magkano inabot. Meron na po kaming project para dito. Kung magkano man ang aabutin nito. Meron na po siyang paglalaan ng project at ibabalita ko sa inyo soon. So, eto na unang pasilip. Oh, ayan oh. Ayun, mga papel oh. Ayan na, yung mga pasilip oh. Ayan. Ibubuhos na. So, eto na guys, magbibilang na kami. So, nakuha na namin yung mga papel ngayon. It's time to count. Lumipad. It's time to count the barya. Yung mga barya-barya natin, ang dami nito, oh.
So guys, ito na yung aming na kolekta. So ito yung mga tig sa 5 piso. Ito yung tig 20. Ayan, yan, yan. 20, 20, 20, 20. Ito yung mga 5 piso. Ayan, 5 piso yan lahat. Ito naman yung 10 piso. Ito may mga sobra, konti. Ayan. Tsaka yan, sobrang konti. At syempre, merong mga papel. Ito yung papel niya. So, ang papel dito ay may 500, 200, 100, 50, and 20 pesos na papel. So, ito mga collector's <laughs> item na tong papel na 20. <laughs> So, it's time to bilang the barya. At mamaya, i-reveal natin kung magkano lahat ang total ng mga na ipon namin kay One Eye. Ito na ang listahan namin. Ay, basa ba? So, yung 100 na bills, umabot ng 51 pieces. Yung 500, isa. 200 na bill, isa. Tapos, tig 50, you have 29. And then yung 20 pesos na paper, 5. Ano ba yan? Tapos, yung old 5 pesos. So, that's 29 nagtigo groups of 10. So, that's tigo groups of 50. So, that's why it's 29 by 50. And then, yung 5 pesos na new, 62 groups na tig 50. And then, yung, ano pa ba to? Ito, 20, yung 20 peso coins is 83 pieces na tigwa 100. 83, ito pala. Ayan, 83 na tigwa 100. Sensya na sa sulat ha. Tapos yung 10 pesos na new, 13 na tigo groups of 100. And then 10 pesos na old, 12 groups of 100. So, ang grand total ng ating naipon ay 22,770. So, 22,770. So yun yung ating naipon for 1 year, 22,770. Mga barya-barya lang. So, yeah. Time to ipon. And meron na kaming bagong piggy account na sinisimulan na rin namin lagyan ng papel.
And barya. So, yun yung total. So, abang-abang tayo next year around this time of the year. And may project na kami para dito. Abangan nyo na lang kung anong project yon. So, that's it.